Junior.
Ta, mabisinak mo to.
Okay lang.
Pakainin mo na muna si ante.
Kasama mo.
Kumain ka na, ante?
Vicente, ginayan mo naman siya.
Hindi, may pagkain sa baba. Adawit mo eh.
May wag mong galawin, me.
Ano ba?
Ay, ma, pag natanggal yan, me, ibabalik na naman. Wag mong
Hindi ko tinatanggal.
kalikutin. O, ba, pag tinanggal mo na naman niya.
Nasa ibabaw yun.
Niya.
Huwag mo tatanggalin.
Kaya pinatali na siya.
Uwi na ako.
Ayan na nga may catheter mo eh.
May catheter na yan na nga.
Bakit?
Ha?
Uwi na nga tayo.
Oo, hintay natin sila ano, Glaiza. Kasi para sila magbubuhat ng ano, galon niya, tsaka mga ano.
Kaya nga papuntahin mo na sila.
Kaya nga pinapapunta ko na.
Hindi ka nagugutom?
Gutom, kumain na ako.
Ay, ikaw, ako.
Mamaya, mamaya, ano.
Bilang mo, mamaya pa. Ay, konsumisyon ang ginawa.
Ay, huwag mo ano yun, tanggalin.
Eh, hindi naman ako pasyente. Eh, bakit ayaw paalis? Konsumisyon, ngayon ko lang na ano yung ganyan na ginawa. Alin na kayo kamo, uwi na kami. Inaantok pati ako. Konsumisyon ang ginawa mo. Oh.
Huwag mo anuhin, nahihilam eh.
Kasi ba't ginawa niya akong ganito?
Anong parang ginawa kang ganyan? Paano, ano ba yun?
Oh, ba't ginawa niya akong pasyente?
Eh, ano ka ba?
Oh, tao lang na nag-aantay ng pasyente.
<clears throat> Ah, o sige, sabi natin kay ano, may parating na sila, ano, Glaiza yan.
Bubuntalin ko yung ano dito. Naku, ano ba yung ginawang pangyayari ngayon?